ninety billion pa na nakahold kasi talagang hinihigpitan yon. So, um, pinipressure nila ako na i-release yung mga um, infrastructure projects for conditional release. Sabi ko, hindi pa pwedeng i-release yan. Kasi nga, um, tinitignan pa kung yan ay mga legit projects o hindi.
Yeah. But sir, oo.
So, at, okay, ang sabi nila sa akin, sabi nila sa akin, nung dalawang kumausap sa akin na pinapunta ni Speaker, pero naipangako namin yan, paano yung mga pumirma ng impeachment? So nag-report ako kay Presidente, "Sir, kung ako, um, checkin muna natin kung legit yan." Pero pinipressure ako, ang sinasabi nila, eh, yan daw ipinangako nila. Ang sagot sa akin ni Presidente, "Wala tayong pinangakong ganyan." So sabi ko sa kanya, "Sir, ito na yung sinasabi ko. Ginagaw, ginawa na impeachment so that they can pressure the executive na pinapirma namin tong mga to para ma-release yung mga conditional release." So ibig sabihin, binenta nila yung political capital ng Pangulo.